Titesting muna natin ito mga guitars, yung ilaw kung gagana. Pitin. Yun! Oh, napakaliwanag mga guitars. Test, mic test, one, two. Mic test, one, two, three. Ayan. Ah, narinig nyo mga guitars. So hello mga guitars, welcome back again sa aking munting channel. It's me again, I'm Gremar Llagas Official. So samahan nyo ko mga guitars, i-unbox natin to. Yung nabili ko sa Lazada sa napakamurang halaga lang mga guitars. Or i-review natin. Uh, ito po yung video making kit or tinatawag nilang vlogging kit. So kailangan natin to guys ng mga vlogger para magiging mukhang astig tayo tingnan dito. Talagang parang totoo talaga maging talagang vlogger. So samahan nyo ko mga guitars mula umpisa hanggang sa dulo. At sana, at kung bago ka pala sa aking munting channel, huwag mo kalimutan i-subscribe and hit the notification bell para pag may bagong upload ako, manotify po kayo. So, let's go. So, ayan mga kagitars, uh, bubuksan na natin dahil hindi na rin ako makapagantay. Excited na ako mga kagitars makita yung uh, isa sa mga inasam-asam kong gamit para para magiging astig tayong vlogger. So, start mga kagitars. So, ayan mga kagitars, uh, kumpleto po yung dineliver sa atin ngayon. Ayan. Uh, ito talagang isa sa mga nagustuhan ko, yung microphone. So, ayan mga kagitars, oh. Yun, oh. Maganda, oh. At mayroon po siyang, yan, tingnan natin itong loob. Yun. Mayroon po siyang uh, parang filter. At ito pa mga kagitars, yun, oh. Meron po siyang ilaw. Yan, kaganda. At kailangan pala dito mga kagitars, mayroong battery. Yan, lagay ng battery. Uh, double A na battery. So, testing natin ito mga kagitars yung battery ko dito. Ayan. Mamaya, maya na natin yun para excited. At mayroon din siyang cord para sa ating uh, mic. At mayroon din po siyang phone holder. Dito natin lalagay yung uh, cellphone.
At ito naman mga kagitars yung uh, tinatawag na stand or ano ba tawag dito? Oh, ito pala mga kagitars yung tripod. Oh. Pipitin nyo ito mga kagitars. Yan. Para, ayan. Pwede nyo siyang, yan, pabalik. Yan. Para matigas pagka diretso nyo siyang ganyan. Kaya kailangan uh, pitin nyo to. Yan. At pwede rin siyang ano, tripod. Yan. At mayroon din po siyang mga kagitars ng remote. Ayan. Remote, camera, three sixty, pang iOS or pang Android na camera. Pwede. Ayan. I-on natin. Ayan. Ilaw-ilaw. At mayroon din po pala siyang ano mga kagitars, uh, battery. Battery din po siya. Ayan yung battery niya. Malapad. Parang sa relo. Ayan. Ah, ito yung tripod natin mga kagitars. Ah, stand natin. Ayan. Symbol natin ito mga kagitars. Una natin ilagay yung phone holder. Depende sa inyo mga kagitars kung saan nyo banda paharap or paharap sa inyo ang cellphone or doon sa kabila yung cellphone. Adjust nyo lang mga kagitars. Luwagan to, ilalim. Ayan. Bago ipitan. Ayan. So, next na naman natin yung uh, ilaw. Ito mga kagitars. Ayan. Mayroon din po siyang ano, uh, paigpit. Pababa lang. Pitin nyo pababa para hindi maluwag. Nakapix talaga siya. Ayan. Ayan. At, oops. At yung sa ilaw naman natin, at yung sa microphone naman natin guys, ito. Salpak hindi siya dito.
Yan. At pipitin nyo rin to para matigas. Yan. At dito pala mga kagitar sa remote na to, uh, kailangan nyo siya i-connect sa inyong cellphone para magamit nyo via Bluetooth. Uh, open nyo lang yung Bluetooth. At ang nakalagay dito na uh, Bluetooth niya ay Shouter. Shouter. Yan po. Search nyo lang o refresh nyo yung Bluetooth nyo para makita nyo. Tapos i-connect nyo siya sa uh, Shouter. Pag halimbawa na-connect na siya, so ayan mga ka-guitars, nag-iilaw-ilaw. Pag nakakonect na siya, mamamatay po yung ilaw niya. Ayan, mamamatay po. At kung hindi naman ang cellphone nyo ay Android, itong Android ang i-click nyo para mag-automatic po siya kahit sa malayo kayo. Yan. At ito naman po yung wire ng ating uh, microphone. So may guide naman siya mga ka-guitars kung uh, alin ang po ang isasaksak dito sa microphone at yung sa cellphone. So ito may nakalagay uh, phone. Ito po yung sa phone. At ito naman may nakalagay microphone. Ito naman sa microphone. Yan. At testing natin ito mamaya mga ka-guitars. Isaksak natin dyan. Titingnan yung pagkakaiba ng uh, boses ko ngayon at boses yung nailagay natin itong uh, microphone. Connect natin sa ating cellphone. So, titesting muna natin ito mga guitars yung ilaw kung gagana. Pitit. Yun! Oh, napakaliwanag mga guitars. Pwede nyo siyang i-adjust. Meron ditong yun. Meron ditong plus at minus. So, kung pipitin nyo itong minus, ang plus, yun, iilaw pa siya. No? Liliwanag pa siya. Napakailaw. Napakaliwanag. Kung babawasan nyo ng liwanag, pitin nyo yung minus. Yan. Hihina po yung uh, liwanag niya. So, napakaganda mga guitars. Uh, double A na battery lang. Astig na tayo nito ngayon mga guitars. Dito na naman natin ilagay yung uh, cellphone. So, halimbawa lang ito mga guitars. Yan.
Ayan. Kasi parang, halimbawa, sa labas tayo, uh, mag-vlog tayo sa labas. Ayan, may ilaw, kahit gabi. Uh, may microphone, hindi natin masagap yung ibang sounds na uh, dumadaan sa ating uh, palibot. So, testing na rin natin to mga kagitars yung uh, microphone kung gumagana ba. So, kaganda mga kagitars. Astig. Astig. Parang totoong vlogger na tayo ngayon mga kagitars. So, ayan. I-testing natin itong microphone. Uh, tanggalin muna natin ito mga kagitars. Yung microphone lang kailangan natin. Luluwagan muna natin. Ayan. Testing natin ito mga kagitars. Uh, kung gagana ba talaga yung boses. So ayan mga kagitars. Test, mic test, one, two. Mic test, one, two, three. Ayan. Ah, narinig nyo mga kagitars? So ayan mga kagitars, kung narinig nyo, ah, napakaganda yung nabili natin sa Lazada at murang-mura lang siya mga kagitars. Ah, halagang uh, two hundred eighty-nine, may vlogging kit na po kayo. Ayan. May pang-vlog na kayo. So, ayan lang mga kagitars. Ah, kung may natutunan ka at nagustuhan mo yung video ko na to, huwag mo kalimutan i-like or i-share uh, para, para marami pang makapanood ng mga small uh, YouTuber kagaya ko at order na sila sa Lazada ng mga ganitong pang-vlog dahil nag-umpisa pa lang po tayo magiging uh, vlogger. So ayan mga kagitars, uh, sa muli, uh, nagpapasalamat pala ako sa mga sumusubaybay sa aking mga video at hindi nag-skip ng mga ads. Maraming maraming salamat po sa inyo.